So, hi guys, dumaan ako kanina saglit sa, tawag dito, Salvos, sa Op Shop. Meron akong nabili na gold. Hindi ko alam kung totoong gold ba to. <laughs> Pero kung pinicturan ko sa Google, parang Swarovski daw siya. So, hindi ko alam. Pero ang cute niya, pang fashion-fashion lang ba? Parang siyang totoo. Ang bigat. Tapos, ang bili ko lang nito ay, ayan, $4. See. And then, itong isa, ito, $3 lang. Tapos, pinicturan ko ulit sa Google. Tawag dito. Sabi, 104 daw ito. Something, 100 plus. Kasi ang brand niya ay Atolea. Yan. Atolea. Pero mag-insert ako ng picture, guys. Tapos ito siya rin. Wow! So, tingnan nyo, $3 lang. Diba? So, hugasan ko ito. Tapos, iniklis natin. So, ito na siya. Tingnan nyo. Ang ganda, no? Parang siyang totoong gold talaga. See? Closer, closer.
Tingnan nyo ang necklace, guys. Same talaga sa picture.
Very pretty.